Itinuturing na matagumpay ang Joint maritime activity ng Pilipinas at Estados Unidos sa West Philippine Sea. Sa kabila po yan ng pagbuntot sa kanila ng mga barko ng China. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Nagsisimula pa lamang ang taon pero ang Pilipinas at Estados Unidos ipinakita na ang kanilang malakas na alyansa. Isinagawa ang ikalawang iteration ng Maritime Cooperative Activity nitong Huwebes sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. Tatlong barko ng Pilipinas kabilang ang B R P Gregorio del Pilar at B R P Ramon Alcaraz ang nakilahok. Ilan sa mga aktibidad na ginawa ng dalawang bansa ay passing exercise at joint patrols. Nagsagawa rin ng cross-deck flight operations kung saan nagpakitang gilas ang mga fighter jets ng Estados Unidos. Bumisita rin si Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos at Northern Luzon Command Lieutenant General Fernil Buca sa U S S Carl Vinson. Ilang aktibidad man ng Pilipinas at Estados Unidos ang hindi natuloy katulad ng gunnery exercise dahil sa operational necessity sa parte ng U S Forces, maituturing pa rin ang M C A na ito na magandang oportunidad para palakasin ang interoperability ng dalawang bansa. Paliwanag ni Vice Admiral Carlos, kailangang i-relocate ng U S Forces ang ibang assets nila, bagay na naiintindihan naman ng Pilipinas.
This is a good training opportunity for both forces. You know, kung ano ang uh, kung ano yung operational secu- uh, condition on the ground, we adjust our operation. And that's what we the U S forces did. That, that, that what is what the Philippine forces uh, are doing right now.
Bilateral man ang nasabing exercise, umeksena naman ang mga barko ng China. Dalawang araw na sumunod ang Chinese People's Liberation Army Navy Ship five seven zero sa B R P Gregorio del Pilar.
To Chinese warship five seven zero. You are sailing within Philippine Exclusive Economic Zone. You are requested to provide the following. What is your intention? Over.
Sa huling araw ng exercise, mas malapit na ang distansya ng barko ng China sa barko ng Pilipinas. Sa kabila nito, hindi nagawa ng China na pigilan ang mga aktibidad ng Pilipinas at Estados Unidos.
They keep their distance uh, three to four miles away from uh, our formation, and uh, all our activities hindi naman na-disrupt. We were still able to safely conduct them. Yung, uh, yung U S nga, we did our flight operations.
Sinabi naman ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na mahalagang hakbang ang second iteration ng M C A sa pagpapalakas ng interoperability ng Pilipinas at Estados Unidos. Iginiit din niya ang malakas na alyansa ng dalawang bansa na nagsusulong ng rules-based international order at isang malaya at bukas na Indo-Pacific region sa harap ng mga regional challenges. Sinabi naman ng U S seventh Fleet na ang M C A ay inangkop upang suportahan ang matagal ng partnership ng U S at Philippine militaries at paigtingin ang kakayahan ng dalawa pagdating sa maritime domain. Bea Bernardo para sa Bayan.